Tag-iya sang Rent-A-Car Services nga nabiktima sang rentangay nagapati nga organisado nga grupo ang yara sa likod sang modus. Isa pa gid ka kliyente na biktima sang pareho man nga modus. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Nagakahangawa sa karon si Christine, ang tag-iya sang Rent-A-Car Services nga nabiktima sang rentangay modus sang duha ka mga individual sang damlag lang nga posible naglapta na hindi lang sa Iloilo kundi sa iban pa nga mga lugar ang ini nga modus. Suno kay Christine, may isa ka residente sang Pavia, Iloilo nga nagpalabot sa iya sang impormasyon nga nabiktima man ini sang kaangay nga modus nga ginbaligyaan sang kinawatan nga salakyan. Suno sa iya, ang mga nagpang-scam ang nag-live sa social media nga nagatanyag sang salakyan kag sang nakursunadahan sang biktima, nagtransaksyon na ang mga ini.
Ah, ma'am, eighteen na ang ang viewer. Di nang kung okay sa inyo, stop ko na ni, hindi na ko mag-accept bala sang viewer, pero down ka mo anay sa akon fifty thousand. Di ining si ano si buyer excited nga daw sa ano bala nga maka-Fortuner ka. Barato lang kuha nila daw five hundred lang to. Cash on delivery. Yambal nila, June twenty-nine, matabok kami sa Bacolod, kay i-view namon ang unit.
Apang sang matabok na kuntani sa Bredco Port ang mga biktima, ginbalabagan sila sa otoridad kag didto natukiban nga peke ang mga dokumento nga ginhatag sa ila sang mga nagbaligya. Suno kay Christine, posible nga may organisado nga grupo sa likod sini bangod sa bayluhan nila sang mensahe sa mga nagpangbiktima sa iya nga may mga tawo kuno sa likod sang ini nga modus.
Grupo gid sila, sir, gingamit lang siya kuno gani. Bata pa ni sir mo, twenty-one years old.
Dugang pa sini nga nalabot na niyang duha ka mga sospek pinaagi sa mga nabilin nilang I D sa hotel sa Jaro nga ila gintiniran. Sa karon wala na nag-reply pa ang mga ini sa iya. Padayon pang investigasyon sang National Bureau of Investigation six sa insidente. Sunod naman sa Regional Highway Patrol Unit six, kinahanglan nga mas mangin maid-id ang pagtsikyar sa mga dokumento kag papeles, ilabi na kung second hand ang ginabakal nga salakyan.
Para makasiguro po kayo, open po ang aming opisina kung ang sasakyan ay naka-alarm sa amin or naka-on hold. Ah, meron pa kaming isang opisina or agency na pwede nating mapatingnan kung ang O R C R ay lehitimo. Punta po tayo sa L T O.
Dugang pa ni Songkuya, wala man sila sang may namonitor nga mga rentangay organized group sa rehiyon, apang kinahanglan sa gihapon nga mag-aligmat. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.